Ang pagpapatayo ng bahay ay parang pagbuo ng isang malaking jigsaw puzzle. Kailangang magkasya ang bawat piraso para maging matibay ang istruktura at tumagal. Pero imbes na karton, gumagamit tayo ng mga ladrilyo, semento, kahoy, at bakal. Ang pagpili ng tamang materyales sa pagpapatayo ay isa sa pinakamahalagang desisyon na gagawin mo. Kung magkamali ka, maaring magkaroon ng butas ang iyong bubong o pader. Ito ay maaring humantong sa magastos na pag-aayos at mga gabing walang tulog. Kung tama ang gagawin mo, magkakaroon ka ng komportable at matipid na bahay na tatagal ng maraming henerasyon. Pero hindi lang ito tungkol sa pagiging praktikal. Ang mga materyales na pipiliin mo ang magbibigay din ng karakter sa iyong bahay. Mas gusto mo ba ang mainit at natural na pakiramdam ng kahoy o ang modernong estilo ng salamin at bakal? Dito pumapasok ang iyong personal na panlasa. Kaya nagpapatayo ka man ng pangarap mong bahay o isang simpleng shed sa hardin, pag-isipan mong mabuti ang pagpili ng tamang materyales. Ito ay isang desisyon na mapapakinabangan mo sa mga darating na taon. Tingnan natin ang ilan sa mga pinakaraniwang materyales sa pagpapatayo na ginagamit ngayon. Ang semento na kadalasang ginagamit sa pundasyon at mga istrukturang elemento ay napakatatag at matibay. Isipin ang mga sikat na istruktura tulad ng The Shard sa London, yan ang gawa ng semento. Sunod, mayroon tayong mga ladrilyo, ang mga maasahang parihabang blok na ginagamit sa loob ng maraming siglo. Ang mga ladrilyo ay maraming gamit, hindi tinatablan ng apoy, at perpekto para sa paggawa ng mga bahay na may klasikong itsura. Pagkatapos ay mayroong kahoy, isang natural na material na nagdudulot ng init at karakter sa isang gusali. Ang kahoy ay isang napapanatiling pagpipilian kung galing sa responsableng pinagmulan, at ito ay perpekto para sa paggawa ng frame, sahig, at maging sa panlabas na cladding. Ang bakal, na kilala sa kanyang tibay, ay kadalasang ginagamit sa malalaking proyekto at mga skyscraper. Isipin ang Empire State Building, isang patunay sa tibay at maraming gamit ng bakal. Panghuli, ang salamin ay lalong nagiging popular sa modernong arkitektura na nagbibigay daan para sa mga espasyong puno ng liwanag at mga nakamamanghang tanawin. Ang bawat material ay may kanya-kanyang bentahe at disbentahe. Ang semento, habang matibay at matatag, ay maaring mangailangan ng maraming enerhiya upang magawa. Ang mga ladrilyo ay hindi tinatablan ng apoy at nagbibigay ng mahusay na insulasyon, ngunit maaring matagal ang paglalagay ng mga ito. Ang kahoy, isang renewable resource, ay nagdudulot ng init at karakter sa isang gusali, ngunit nangangailangan ito ng wastong pagtrato upang maiwasan ang pagkabulok at mga insekto. Ang bakal ay napakatatag at maaring hulmahin sa halos anumang anyo, ngunit maari itong kalawangin. Ang salamin, habang maganda, ay maaring magdulot ng pagkawala ng init sa taglamig at sobrang init sa tag-araw kung hindi maayos ang pagkakagawa.
Ang pag-unawa sa mga trade-off na ito ay mahalaga sa pagpili ng pinakamahusay na materyales para sa iyong mga partikular na pangangailangan at budget. Sa mundo ngayon, mas mahalaga kaysa dati na isaalang-alang ang epekto sa kapaligiran ng ating mga pagpipilian sa pagpapatayo. Mabuti na lang, maraming eco-friendly na alternatibo ang available ngayon. Ang kawayan, halimbawa, ay isang mabilis lumaki at renewable na material na maaring gamitin para sa sahig, mga beam, at maging sa mga haligi. Ang rammed earth, isang pamamaraan gamit ang siksik na lupa, ay isang alternatibo sa semento na matipid sa enerhiya at sustainable. Ang recycled na plastic ay ginagamit upang lumikha ng matibay at hindi tinatablan ng panahon ng mga materyales sa pagpapatayo. Maging ang mycelium, ang ugat ng mga kabute, ay pinag-aaralan bilang isang biodegradable at sustainable na insulation material. Sa pamamagitan ng pagpili ng mga eco-friendly na materyales na ito, mababawasan natin ang ating epekto sa kapaligiran at makakalikha ng mas malusog at mas sustainable na mga gusali para sa mga susunod na henerasyon. Tandaan, ang pagpatayo ng bahay ay hindi lamang tungkol sa paglikha ng isang silungan, kundi tungkol sa paglikha ng isang isang pamana.